Hello everyone, mga Chuki! And for today's video, mga Chuki, gagawa tayo ng masarap na almusal dahil nga today is weekend na naman, last day of work dito sa Middle East. So, naisip kong mag-prepare ng isang masarap na almusal para naman na ganahan yung ating mga viewers. Anyway, salamat pala sa ating mga viewers na napakadami, umabot ng 1,000 plus sa mga ibang videos natin, and salamat din sa mga new subscribers natin. Umabot tayo ng 111 for this past 28 days. Ayan, thank you so much sa inyo. Nang dahil sa inyo, eh, na-inspire din naman ako mag-share ng aking talent sa aking pagluluto. Nasa inyo naman yan kung gaano kasarap ang gusto nyong lutuin. Pero yung niluluto ko lang, katulad ng sinasabi ko sa inyo, kung hindi yan mga bigay-bigay, yan yung mga budget meal ko lang sa aking pagkain dito sa Saudi Arabia. So magkape muna tayo before tayo mag-start, mga Chuki, and of course, mag-pray pala muna ako bago ako mag-start. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you for this day na binigay mo. Bless us, O God. And bless this work, O God, na gagawin ko, Lord. Turuan mo ako kung paano dapat gawin. At sana ma-inspired at matulungan ko yung ibang tao na nais matuto din ng ganitong klase ng recipe. We ask this through Christ our Lord. Amen. Mama Mary, please help me and pray for me. Amen. In the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. So, ito na nga mga Chuki, magkape muna tayo. Ayan. Ang sarap mga Chuki. So anyway, habang nagkakape ako, magmi-mix muna tayo ng ating gagamitin. So ito yung aking bowl. Siyempre, bowl ito. And then, lalagay natin yung ating mga gagamitin na. So, unahin natin muna ilagay yung ating itlog. Okay? Ayan. Mainam kung yung itlog, eh, babasagin ninyo sa isang lagayan para if ever na meron siyang bubog, eh, maano ninyo, hindi siya mamimix na agad. Okay, so ayan. Unahin natin yung egglog. So ayan guys, dalawang piraso lang. And then maglalagay tayo ng salt, 1/4 teaspoon of salt to taste. And then yung ating flour na 1 cup of flour, all-purpose flour or any flour. And then yung ating milk. So ito lang, 1.5 cup of milk, mga Chuki.
Okay. So, paano kung wala kayong ganitong measurement? Ang gawin ninyo, meron kayong cup, maglagay kayo ng 1 and a half cup, 1 cup plus half. So, yun na yun mga chuki. So, ngayon, imimix lang natin sila. Ayan. So, ayan mga chuki, imimix lang natin sila. By the way nga pala chuki, wala pa akong upload ngayon ng mga recipe ko sa hapunan or tanghalian kasi marami kasi akong naluto. Yung makita nyo yung mga ibang videos ko dyan sa unahan. Yan yung mga recipe na breakfast, lunch ko and dinner, and hindi ko pa nauubos. So, hindi muna ako pwedeng mag-share ng aking ulam recipe kasi nga sayang naman. So, napupuno yung ating ref and alam nyo naman, hindi ako pwedeng mag-waste ng ating pagkain. Anyway, marami pa namang panahon at oras na ating gugugulin dito sa pag-vlog. So, makikita nyo yung mga ibang recipe ko mga chuki. Okay? So, ayan. Habang minimix natin siya, so pag ganyan na medyo hindi pa siya nag-mix, inom muna kayo ng kape. Ayan. Ayan, Chuki. Ikaw ba ang paborito mong iniinom sa umaga din? Nagti-tea ka ba? Nagka-coffee? Anong gusto mong coffee? Black coffee? American coffee? Or hot mocha, Italian coffee, French coffee, ganyan? Please comment down below naman para alam ko kung ano yung favorite coffee mo and then yun din ang inumin ko minsan. Okay? So, yan mga chuki. And sa almusal mo din, ano yung kinakain mong almusal? Fried rice ba? Or mga bread-bread, yung Spanish bread, ensaymada, bibingka, biko, or nagke-crepe ka din ba sa umaga? So ito chuki, ginagawa ko, ike-crepe na to is magbabaon din ako para mamaya, merienda. So gagawa lang tayo ng mango crepe at saka chocolate crepe. Okay? So nais ko palang i-share sa inyo itong crepe na gagamit, itong mangga na ano na gagamitin natin, of course, sponsored by the supplier ng vegetable na naman dun sa work ko. Hindi ako humingi ha, sila lang nagbibigay mga chuki, okay? So we are very grateful kasi meron tayong free na mango. And then, share ko sa inyo yung aking chocolate na gagamitin. Meron tayo ditong chocolate from Baskin Robbins, hindi siya sponsored, pero ito ay binili ng isang manager, ayan. And then gagamitin namin dapat sa meal, so hindi na ginamit, binigay na lang niya sa akin. Sabi niya, you can take it, sabi niya ganun sa akin. So kinuha ko na lang din siya para i-share sa inyo mga chuki.
Kasi hindi ko rin naman siya pwedeng kainin ng ganyan lang siya kadami ng chocolate. So maglalagay lang ako ng konting olive oil. You can use corn oil or any oil. Basta oil, mga chuki. So wag na kayong mag-worry sa oil na ilalagay ninyo. You can use dissolved butter kung gusto niyo ng butter. Ayan. So whatever ang oil na gamitin, okay lang yan. No problem. So ayan, kailangan lang natin siyang haluin ng haluin. Kung gusto rin ninyong mawala yung kanyang buo-buo mamaya, salain ninyo. Pero kung okay lang ba sa inyo na may buo-buo, okay lang din yan sa inyo. Okay? So ito mga chuki, i-rest ko muna siya ng 5 minutes. Magkakape muna ako and then saka natin babalikan uli. Okay? So stay tuned, and kung magustuhan mo yung aking video later, please don't forget to click subscribe and click the bell button and share to your friends and comment down below na rin. Maraming salamat and balikan natin after few minutes mga chuki. Okay mga chuki, after few minutes, binalikan na natin, medyo okay na yung ating tawag dito, mixture. Okay. Kung gusto naman ninyo ng pinong-pino, so ang gagawin natin is, papakita ko sa inyo. Ang gagawin lang ninyo kung pang negosyo na gusto niyo talaga ng maganda yung presentation ng inyong crepe, okay? Ang gagawin lang ninyo is i-strainer lang na ninyo yung mixture natin para mawala yung buo-buo niya. So, ayan mga chuki, ganyan lang gagawin ninyo. Okay? Pero kung sa bahay-bahay lang naman ninyo, eh, sayang pa kasi itong mawawala na to na flour na hindi masyadong na-mix. Pero mamimix pa niyo to mga chuki kung mimix nyo lang siya maigi kung meron kayong magandang mixer. Okay? Sa akin kasi wala akong time na ngayon. So, we have only a limited time. So, ayan. Kung nakita ninyo, buo na yung buo na. Pino na yung ating mixture. Okay? So, mag-init na tayo ng pan and then mag-start na tayo gumawa ng ating crepe. So, ito na Chuki. Ito na yung ating mahiwagang kawali na naman. So, ayan. Tingnan lang natin pag mainit yung ating kawali. And then, pwede na tayo maglagay ng ating mixture. Yan. So, dahil malaki yung ating kawali, gagawin natin dalawang scoop. Ayan. And then, spread out lang natin siya. Spread out. Kalat lang natin hanggang sa maluto yung ating tinapay. Ayan.
So, yung ating kalan dapat <laughs> mag-fit siya sa ating kawali kasi ang laki ng kawali ko. And I'm hoping na hindi tayo mahirapan ngayon kasi sa laki ng ating kawali and parang maliit lang yung ating lutuan, yung ating kalan. So, yan. So, dalawang piraso lang yung gagawin ko, choking bread. And then the rest, hindi ko na siya ipapakita sa inyo kasi wala na rin kasi akong time. So, ayan. Basta yung bread lang gagawin natin is 2 pieces. Ayan. So, kung napansin niyo mga chuki, luto na yung nasa gitna pero yung mga gilid-gilid hindi pa kasi yung kalan natin is hindi sila proportion. Malaki yung kawali and then maliit yung kalan natin. So, tiyaga-tiyaga lang ng konti. Ganun talaga yung buhay. Ayan. Pag nakaluwag-luwag na tayo, bibili tayo ng malapad na kalan. Pagka ano, kasi gusto natin malaking tinapay yung ano. Meron akong kawali na maliit pero gusto ko lang malapad kasi yung ating tinapay. So, ayan. Pwede kayong gumamit ng small pan kung meron kayo. Ayan. Mainit siya actually. Hinaan lang muna natin yung ating kalan para hindi masunog. Or you can remove it. Pwede naman na yan. Pwede nyo nang tanggalin. Pero since nag-ano tayo, tutorial. So ito yung chocolate na ayaw malaglag. So ayan. Kasi yung chocolate natin mga chuki is buo pa siya. So ayan nating matunaw siya ng konti dyan. Okay. So ayan. Then spread lang ninyo. Pwede nyo namang spread yan ng buo or pwede nyo namang half lang siya. Nasa inyo naman kung gusto ninyo ng half na lang tapos itutupi lang ninyo. Ayan. Ayan mga chuki. Kasi yung ating chocolate is medyo frozen siya. Kasi nilagay ko lang to sa freezer para hindi siya masira. Okay. So, ganyan lang siya. Ayan. So, pag napansin ninyo, nag-melt na siya. Diba? So, pwede ko na siyang i-spread ng buo kasi nag-melt naman na siya.
Ayan. Diba? Pwede na natin siyang spread ng buo para mas masarap. Okay. And then, ang gagawin natin mga Chuki, ilagay na rin natin yung ating, anong tawag dito? Yung ating mango. Okay. So, huwag kayong mag-alala kasi naka-off na yung kalan natin. So, hindi na yan, masusunog yung ating dough. Okay. So, ganyan lang siya mga Chuki, kasimple yung ating recipe for today's video. Ayan. Mango and chocolate crepe. So, ayan mga Chuki, di ba? Tapos, i-flip na natin siya. I-flip. Itutupi na natin yung ating crepe. Okay, mga Chuki. Wow. Ayan. Tupi lang natin sa gitna. Ayan. Di ba ang laki? Tapos ililipat na natin sa ating lagayan. Yung ating crepe. Ayan. Ayan. Wow. Tapos maglalagay lang tayo ng konting sugar powder, mga Chuki. Okay. Ayan. Huwag na pakatamihan yung sugar kasi yung chocolate natin is mas sweet na siya masyado. So, wag nang damihan yung sugar. Okay? Ayan na nga, Chuki. Ito na yung ating recipe for today is yung ating crepe. Kung yung magustuhan mo yung aking video, please don't forget to click subscribe, like, and share. So let us pray na mga Chuki in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Thank you, Lord, for this food that we about to receive. Bless with your Spirit and bless those people na wala rin makain, Lord, para magkaroon din sila ng lakas sa kanilang katawan at magampanan nila ang kanilang tungkulin sa araw-araw. Mama Mary, please pray for us. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. So, ayan, kakain na tayo mga Chuki. Titignan na natin <clears throat> kung anong lasa ng ating crepe. Ayan. Wow. So, ito na nga, Chuki, di ba? Isang subo. Super sarap mga Chuki ang combination ng chocolate crepe at saka mango crepe.
So ito, Chuki, pwede nyo namang almusal at pwede nyo rin namang merienda. Ayan, Chuki, oh, kung napansin ninyo, oh. Ayan yung mangga, oh. Diba? So since mura naman yung mango dyan sa Pilipinas, pwede kayo gumawa ng ganito. Madali lang naman siyang gawin. So Chuki, hanggang dito lang ang aking vlog. Thank you for watching. Kung nagustuhan mo, please don't forget to click subscribe, like, and share. And always remember that we should love, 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 love because God loves us so much. Thank you for watching. Bye-bye.